Everyone.
Ah, malaki pa pong budget, baka po naman. Kay Kapitan.
Video eh.
Tapos may nakikita sa ano.
May nakikita sa wala. May isang buhangin pa. Isang halo pa oh. Tibek, Pahingi kami ng
Hmm? Hindi yun akin. Mahirap ay ako nag... Si Homer andyan kung gusto niyo manghingi kay Homer.
May anim na ano tayo eh.
Kung ano nagtatago sa camera. <laughs> Nagtatago sila sa camera, ah, mga bata.
Tama mo. Tama mo.
Sa sementeryo nga kasi meron. Kaya nga, ito, oh, ano, uwi ko na ba kayong semento na yan? Uwi ko na yan.
Tama mo.
Kaunti lang ang nalagyan, kaperanggot lang. Dapat ang sinimento nyo yung gitna kasi yan ang kadalasan na ano ng bola eh, itong gitna nga to. Hindi yung gilid. Napahakot ko na yan sa ano, sa Pami.
Yan, gagamitin yan, Tibek.
Oo. Ay.
Tatayuin na to ng mga kalayaan.
Dapat ito ay inano na din.
Ha?
Para malawak.
Hanggang dito lang naman po yun. Ayan, hanggang dito lang.
Half court lang yan eh.